Ang mga talata sa Mark chapter 9 verses 40 to 50 ay masasabi nating pagpapatuloy pa rin sa ating nakalipas na pag-aaral. Ang Panginoong Hesus ay papunta na sa Jerusalem upang mag-alay ng kanyang buhay sa krus. Ngunit ang kanyang mga alagad, after spending 3 long years teaching them, ay hindi pa handa sa magaganap na kanyang kamatayan at pagkabuhay namang muli sa mga patay and eventually ang kanyang pagbabalik sa langit. Sa ating nakaraang mga tekstong napag-aralan din, nasumpungan natin ang mga alagad na nagtatalo-talo among themselves over who was the greatest sa kanila. Verse 34. At ginamit ni Jesus ang kanilang pagtatalo-talo upang sila ay turuan ng isang mahalagang katotohanan. He taught them that greatness is obtained through humble service. Verses 35 to 37. The way to become great in the kingdom of God is by serving the least. Verse 41. Itinuro niya na ang daan papunta sa tunay na kadakilaan ay sa pamamagitan ng mapagpakumbabang paglilingkod sa mga taong who cannot serve us back or cannot give us anything in return. At yon ang aral na kanilang dapat na matutuhan at gayon din naman bawat sa isa sa atin. Far too many want to occupy the chief seat and far too few have a servant's heart. Kasunod na kasunod ng pagtuturo ni Jesus sa kanyang mga alagad tungkol sa daan ng tunay na kadakilaan, ay agad naman siyang nagbigay ng mahigpit na mga babala sa kanila at gumamit pa si Jesus ng mga masasabi nating malulupit na mga salita sa babala na magdadala sa atin na tayo ay mag-ingat kung paano tayo mabubuhay bilang kanyang mga tagasunod. Kung mapapansin niyo, ang mga huling pag-aaral natin sa Ebanghelyo ni Mark ay hinahamon tayong lumabas sa ating mga comfort zone. Tulad ng ginawa ni Jesus sa kanyang mga alagad. Sinabi nga that the Word of God will comfort the afflicted, but it will also afflict the comfortable. Tulad ng mga disciples, ang mga mananampalataya sa ating panahon ay naging masyadong komportable na sa mundong ito. Alam ni Jesus na ang kanyang mga tao ay kailangang madala sa maturity ng kanilang pananampalataya upang kanilang maunawaan ang layunin ng kanilang pagkakaligtas. That goes to all of us. Pagkat kung pababayaan tayo ni Jesus sa ating mga sarili, wala tayong gagawin para sa pagsulong ng kanyang ebanghelyo.
Kaya nga tulad sa mga naunang mga disciples, kanya din tayong kinakailangan ng matinding pagyugyog upang tayo ay hindi manatiling comfortable sa mundong ito. Ang mga talatang ating binasa kanina na ating pag-aaralan sa sandaling ito ay aking binigyan ng titulong Mga Babala Mula Kay Jesus. At muli ang ating teksto ay nagpapakita o mahahati natin sa tatlong mahahalagang punto. At ang unang mahalagang punto, babala sa mga mananampalataya, verse 42. Mabuti pa sa isang tao ang siya'y bitinan sa leeg ng isang malaking gilingang bato at itapon sa dagat kaysa maging sanhi ng pagkakasala ng isa sa maliliit na ito na nananalig sa akin. Sa mga naunang talata, verses 36 and 37, ginamit ni Jesus ang isang bata upang ipakita ang uri ng mga taong ating dapat na paglingkuran. At dito sa verse 42, patuloy na ginamit ni Jesus ang bata muli na kanyang kalong-kalong upang makapagturo ng isang napakahalagang katotohanan o prinsipyo. Not only are we to serve the least among us willingly, we are also commanded to protect the least among us from sin. Ang salitang maging sanhi o offense sa English translation ay dala-dala ang idea ng paghila sa isa para magkasala. Malinaw na binibigyan din ni Jesus na napakaseryosong bagay ito. Nagbabala si Jesus na ang magtutulak sa pagkakasala sa isang anak ng Diyos ay isang mabigat na kasalanan na dapat patawan ng mabigat na parusa tulad ng pagtali sa leeg ng isang mabigat na gilingang bato at itapon sa dagat ang sarili. Ang ginamit na pagsasalarawan ng kamatayang ito ni Jesus ay kakilakilabot dahil binibigyan din nito ang kalubhaan ng kasalanan kanyang nagawa. Now let me ask you a question. How do believers cause others to stumble or to sin? Alam niyo, there are many ways to do that. And let me share a few with you today. First, by directly tempting others to sin. Ang ganitong uri ng pamamaraan ay makikita sa buong Biblia. Eve, nang siya ay tuksuhin ni Satanas, direktahan siyang tinukso ng diablo. Si Aaron, nang siya ay ma-pressure na gumawa ng gintong guya o golden calf na naging dahilan ng pagsamba dito ng kanyang mga kababayan. Sino ang makalilimot kay Haring David na kanyang kinuha si Bathsheba at sinipingan ito na naging sanhi ng pagkabuntis ng babae?
Eh paano naman si tatay nang may kumatok sa kanilang bahay at kanyang nakita ang kanyang kumparing pinagkakautangan at sinabihan ng kanyang anak na sabihin na wala siya at kaaalis lamang? Natulak niya ang kanyang anak sa pagsisinungaling. Second, people can be led into sin indirectly. When we treat others insensitive, unloving, and in unkind ways, we can spark an angry reaction in people. Kaya't mag-ingat tayo sa ating mga binibitiwang mga salita sa ating mismong mga anak na maaaring magtulak sa kanila sa pagrerebelde at maaaring maging dahilan ng kanilang pagtanggi sa ating mga tinuturo mula sa Bible. Ikatlo, people can be led into sin by a wicked example. Kung ang isang mahina pa sa pananampalataya ay nakakita ng isang iginagalang na mananampalataya na nakagawa ng kasalanan, ang nakababatang mananampalataya na iyon ay maaaring mahulog sa kasalanan sa pamamagitan ng pagsunod sa masamang halimbawang nakita. At possible din na ang liberty na mayroon ng isang mananampalataya kay Kristo ay maaari din namang magdala sa iba na magkasala. 1 Corinthians 6:12. May magsasabi, malaya akong makagagawa ng kahit ano. Ngunit ang sagot naman ay hindi lahat ng bagay ay nakabubuti. Maaari ko ring sabihin, malaya akong gumawa ng kahit ano, ngunit hindi ako magpapaalipin sa anumang bagay. Naku kapatid, okay lang kumain ng dinuguan, lalo na't may kasamang puto ito. Ang bawal ay kung walang puto. Fourthly, people can be led away through false doctrine. Teachers of false religion lead people astray. Pinalaan ni Jesus ang mga mananampalataya na ang sino mang magdadala sa kanyang kapatid sa pagkakasala, he is in big trouble. Ang ikalawang mahalagang point sa ating pinag-aaralang teksto, ang dapat gawin upang di magkasala. Mga talatang 43 to 48. Kung ang kamay mo ang nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, putulin mo ito. Mas mabuti pa ang pumasok sa buhay na walang hanggan na putol ang isang kamay, kaysa may dalawang kamay na mapupunta ka sa impyerno, sa apoy na hindi namamatay. Doo'y hindi namamatay ang mga uod na kumakain sa kanila at ang apoy. Kung ang paa mo ang nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, putulin mo ito. Mabuti pa ang pumasok sa buhay na walang hanggan na putol ang isang paa kaysa may dalawang paa na mapupunta ka sa impyerno. Doon hindi namamatay ang mga uod na kumakain sa kanila at ang apoy.
At kung ang isang mata mo ay nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, dukutin mo ito. Mabuti pang pumasok ka sa kaharian ng Diyos na iisa lamang ang mata kaysa may dalawang mata ngunit itatapon ka naman sa impyerno. Doon hindi namamatay ang mga uod na kumakain sa kanila at ang apoy ay hindi napapatay. Ang mga talatang ito ay napaka-graphic sa kalikasan at nagbibigay diin ng mahigpit na babala sa hindi mananampalataya at gayon din naman sa mga nagpo-profess na sila ay mga Christians na. Sa mga talatang ito, tinutukoy ni Jesus ang kamay, ang paa at ang mata. Ito ang tatlong bahagi ng ating katawan na nagiging sanhi ng ating pagkakasala. Ang kamay ay tumutukoy sa mga bagay na ginagawa natin. Ang paa ay tumutukoy sa mga lugar na ating pinupuntahan. Ang mata ay tumutukoy sa mga bagay na nakikita o ninanais nating magkaroon. 1 John chapter 2 verse 16. Ang lahat ng nasa sanlibutan, ang pagnanasa ng laman, ang pagnanasa ng mga mata, at ang pagmamalaki sa buhay na ito ay hindi nagmumula sa Ama, kundi sa sanlibutan. Sinabi ni Jesus na kung ang kamay, paa, o mata ay nagiging sanhi ng ating pagkakasala, we are to take drastic action and amputate that body part so that we will not give in to its desires. Isang paglilinaw, hindi tayo iniutusan ni Jesus na literally ay ating putulin ang bahagi ng ating mga katawan. Because Jesus is speaking figuratively here. He is using hyperbole. Jesus is using exaggeration to emphasize the horrible nature of sin. Sa panahon ng unang simbahan, literal na tinanggap ni Origen ng Alexandria ang pinag-utos na ito ni Jesus. Dahil sa problema niya ang sexual na pagnanasa, kung kaya't siya mismo ay nagpakapon. He emasculated himself upang makaiwas siya sa temptation. Ang natuklasan ni Origen at kailangan nating malaman ngayon, walang anumang operasyon sa labas ang makagagamot sa problema sa loob. Ang tao ay hindi nangangailangan ng pagbabago sa kanyang panlabas na pangangatawan tulad ng ginagawa ng maraming kasama sa federasyon ng LGBTQRST.
Ang kailangan ng tao ay pagbabago ng puso. Kailangan ipanganak muli ang tao. John chapter 3. Pagkat lahat ng ating mga kasalanan ay nagmumula sa puso. Mark chapter 7 verses 18 to 23. Ang tinuturo ni Jesus sa mga talatang ito ay kung paano dapat harapin ng mananampalataya ang kasalanan. When temptation to sin comes into our lives, we must deal with it immediately, harshly, ruthlessly, consistently, and decisively. Sin should not have a foothold in your life or mine. Halimbawa, if a relationship is leading you into temptation and sin, you need to cut that relationship. If some activity is leading you into temptation and sin, you need to cut that out of your life immediately. Sa lipunang Hudyo, ang kanang mata, kanang paa, at kanang kamay ay kumakatawan sa pinakamahusay at pinakamahalagang kakayahan ng isang tao. Ang kanyang mata ay nagsasabi na pinakamalinaw na pangitain ng isa. Ang kanyang paa ay nagsasabi ng pinakabalansyadong lakad ng isang tao. Ang kanang kamay ay nagsasalita ng pinakamahusay na kakayahan ng isa. Sinasabi lamang ni Jesus na dapat tayong maging handa na isuko ang pinakamahalagang bagay na mayroon tayo sa ating pagsisikap na maiwasan ang magkasala. Binabalaan ni Jesus ang kanyang mga disipulo na wala sa mundong ito ang napakahalaga na dapat panghawakan, na kapalit naman ay mapunta ka sa impyerno. Oo, si Jesus ay nagpapatotoo na tunay ang impyerno at kanyang binigyan pa ng graphic picture what hell is. Sa sandaling ito, tingnan natin ang sinasabi ni Jesus. Ang salitang impyerno ay nagmula sa salitang Gehenna. Ang Gehenna ay isang lugar sa valley ng Hinnom malapit sa Jerusalem. Noong sinaunang panahon, ito ay isang lugar na nakatuon sa paganong pagsamba. Dito sinasakripisyo ng mga tao ng Israel ang kanilang mga anak sa mga huwad na Diyos na mga Cananeo. Nang maghari sa Israel si Haring Josias, sinira niya ang mga paganong altar at ginawang tambakan ng basura ito, parang Smoky Mountain.
Noong panahon ni Jesus, ang Gehena ay isang kakilakilabot na lugar. Ang mga apoy ay patuloy na nasusunog doon dahil sa mga basura. Ang mga ligaw na aso ay gumagala sa tambakan, kumakain ng mga bangkay ng mga kriminal na itinapon doon at patay ng mga hayop. Doon din tumitira ang mga baliw at iba pang mga outcasts. Ito ay isang angkop na paglalarawan kung ano ang kalagayan sa impyerno. Nais ng Panginoon na malaman ng mga tao na mayroong isang kakilakilabot na lugar na tinatawag na impyerno at ang mga makasalanan at walang pagkakilala sa Kanya ay pupunta at mananatili na walang hanggan sa dakong iyon na kasama si Satanas at ang iba pang mga demonyo. Binanggit ni Jesus na ang mga tao sa impyerno ay magdurusa sa dalawang kakilakilabot na paraan. Una, hindi namamatay ang mga uod. Ang mga salitang ito ay binibigyang kahulugan sa maraming paraan sa paglipas ng mga taon. Iniisip na ilan na ito ay tumutukoy sa mga aktwal na uod na nangatngatin ang katawan ng tao sa impyerno. Sa aking palagay, hindi literal ito, kundi ito ay figurative. Sa palagay ko ay nagsasalita si Jesus tungkol sa mga panloob na paghihirap na daranasin ng tao sa impyerno. Nang ang mayaman ay mamatay at napunta sa Hades ng pagdurusa sa Luke chapter 16 verse 25, sinabi sa atin na siya ay may ganap na kamalayan at memorya. Ang mga nasa impyerno ay maaalala ang bawat pagkakataon na mayroon sila upang maligtas. Maaalala nila ang pag-ibig at biyaya ng Diyos. Maaalala nila ang krus at ang walang laman na libingan. Ipaalala sa kanila for eternity na hindi dapat silang napunta sa kakilakilabot na lugar na iyon kung sila lamang ay nakinig at tumalima sa mensahe ng mabuting balita na dala ni Jesus sa sangkatauhan at ipinangaral naman din ng mga alagad. Ikalawa, sinabi din ni Jesus, ang apoy ay hindi napapatay. Hindi uubra ang fire extinguisher doon. Ang mga salita ding ito na sinasalita ni Jesus ay tumutukoy sa matinding sakit physically na mararanasan ng mga hindi tatalima sa tawag ng pagsisisi at sasampalataya kay Jesus.
Ang mga pahirap ng impyerno ay totoo at ang mga ito ay kakilakilabot at pangwalang hanggan for eternity. Pero tandaan, ito ay maaaring maiwasan at hindi mo kailangan pumunta doon. Tingnan pa natin kung ano pa ang sinasabi ng ibang bahagi ng kasulatan tungkol sa impyerno. Una, hell is a place of punishment, Matthew chapter 25 verse 41. Sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa, "Lumayo kayo sa harapan ko. Kayong mga isinumpa, doon kayo sa apoy na di namamatay na inahanda para sa diablo at sa kanyang mga kampon." Ikalawa, hell is a place of thirst, Luke 16:24. Kaya't sumigaw siya, "Amang Abraham, maawa po kayo sa akin, utusan niyo po si Lazaro na isawsaw sa tubig ang dulo ng kanyang daliri at basain ang aking dila dahil ako'y naghihirap sa apoy na ito." Walang refrigerator doon na maaaring magpalamig ng tubig inumin. Ikatlo, hell is a place of pain. Revelation 14 verses 10 to 11. Sinasabi dito na paiinumin ng Diyos ng purong alak ng kanyang poot na ibubuhos sa kopa ng kanyang galit. Pahihirapan sila sa apoy at asupre sa harapan ng mga banal na anghel at sa harapan ng kordero. Ang usok mula sa apoy na nagpapahirap sa kanila ay patuloy na tataas magpakailanman. Araw at gabi ay maghihirap ng walang pahinga ang mga sumamba sa halimaw at sa kanyang larawan, at ang mga natatakan ng kanyang pangalan. Ikaapat, hell is a place of eternal separation from God. 2 Thessalonians 1:8. Magdurusa sila ng walang hanggang kapahamakan at mahihiwalay sila sa Panginoon at sa dakila niyang kapangyarihan. Kaibigan, totoo ang impyerno. Hindi kita tinatakot. Pero dapat kang matakot kung hindi mo kilala si Jesus bilang iyong tagapagligtas. Doon ang punta mo matapos ang buhay mo dito sa balat ng lupa. And you will spend eternity in pain and in anguish. Ang bagay na ito ay iyong maaaring maiwasan. Maaari kang maligtas sa kahindik-hindik na lugar na ito. If only you would come to Jesus and ask Him to save you. You would be far better off to live this life denying yourself the pleasure of sin for a season and spend the unending pleasures of heaven for eternity. Ang ikatlong mahalagang point na makikita sa ating tekstong pinag-aaralan, Isang babala tungkol sa paglilingkod, verses 49 and 50. Ang dalawang talata na nagsasara sa kabanatang ito ay kabilang sa pinakamahirap na bigyang kahulugan sa Bagong Tipan. Ngunit sa palagay ko ay mauunawaan natin kung ano ang sinasabi nila sa atin kung kukunin natin sila sa kanilang buong konteksto. Sa mga talatang ito, binalaan ni Jesus ang kanyang mga tao na ang paglilingkod sa kanya ay mangangailangan ng sakripisyo at kadalisayan. Sa verse 49, unang bahagi, sinabi ni Jesus, sapagkat ang bawat isa'y dadalisayin sa apoy. Tulad ng pagkaalam natin, ang apoy ay nakapagpapadalisay at nakapag-aalis ng impurities. Sinasabi ni Jesus na ang kanyang mga magiging lingkod ay malilinis sa pamamagitan ng apoy. Sa madaling salita, hahayaan tayo ng Diyos na dumaan sa pag-uusig at pagsubok sa layunin tayo ay matulad kay Jesus. Romans chapter 8, unang bahagi ng verse 29. Sapagkat sa mulat mula pa'y alam na ng Diyos kung sino ang magiging kanya, at ang mga ito'y pinili niya upang maging katulad ng kanyang anak. Walang ibang paraan upang tayo ay matulad kay Jesus, kundi talikuran natin ang pleasures ng mundong ito at harapin ng may kagalakan ang mga pagsubok na ating daranasin sa pagsunod sa kanyang banal na kalooban. Samantala naman sa verse 49, ikalawang bahagi hanggang verse 50, at ang bawat handog sa Diyos ay lalagyan ng asin. Sinasabi ni Jesus, mabuti ang asin, ngunit kung ang asin ay mawalan na ng alat, paano pa ito mapapaalat muli? Taglayin ninyo ang katangian ng asin at mamuhay kayong may kapayapaan sa isa't isa. Ang katagang bawat handog sa Diyos ay lalagyan ng asin ay nagpapaalaala sa lahat kung ano ang ginagawa sa paghahain ng handog ng mga Israelita sa Lumang Tipan. Ang asin ay ginagamit panlinis sa mga hain upang ang mga ito ay maging katanggap-tanggap sa Diyos. Samantala naman sa Bagong Tipan, tinawag ni Jesus ang kanyang mga tagasunod na maging mga buhay na handog, Romans 12:1. Kaya nga mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin, ako'y nakikiusap sa inyo na ialay niyo ang inyong sarili bilang isang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Diyos. Ito ang karapat-dapat na pagsamba ninyo sa Diyos.
Ang bawat mananampalataya ay tinatawag sa buong pagsuko ng kanilang mga buhay, kalooban at maging sariling karapatan upang mamuhay at maglingkod sa Diyos. God first, us and others comes second only. Salt was extremely valuable and important in the ancient world as a preservative, flavoring, antiseptic, and even currency o medium for buying and trading. Nang sabihin ni Jesus na ang asin ay mabuti, kanyang binibigyan diin ang kahalagahan at pagiging kapaki-pakinabang na katangian nito na dapat ay nakikita sa mga mananampalataya. Gayunpaman, kung ang asin ay nawalan ng lasa, ito ay magiging walang halaga. Sa katulad na kalagayan, nagbabala si Jesus na dapat panatilihin ng mga mananampalataya ang kanilang espiritual na pagkaalat, ang kanilang natatanging katangian, kadalisayan, at katapatan sa Diyos. Kung hindi nila mapapanatili ang kanilang alat, sila ay magiging hindi epektibo. Matthew 5:13-16. You are the salt of the earth, but if the salt loses its flavor, how shall it be seasoned? It is then good for nothing, but to be thrown out and trampled underfoot by men. The final exhortation is to have salt in yourselves, meaning believers must be genuine, authentic followers of Christ, not just in name but in the way they live. The overall message is the need for spiritual purification, wholehearted surrender, and maintaining a vibrant, distinctive faith as Christ's disciples. Sa pagtatapos, nagwakas ang kapitulo sa ikalawang bahagi ng talatang 50. At mamuhay kayong may kapayapaan sa isa't isa. You will remember the disciples had been arguing about who was the greatest among them. Verse 34. And they had rebuked a man who was casting out demons in Jesus' name just because he was not one of their number. Verse 38. I think the Lord is saying that His people should not be worried about who is the greatest, and His people should not be rebuking others. God's people should be in the business of examining their own hearts. We should salt ourselves and judge our own faults.
It is easy for us to lose our saltiness and become useless to the Lord. Dapat natin alalahanin na ang Diyos ay naluluwalhati kapag ang kanyang mga tao ay namumuhay ng tunay na pagpapasakop sa Kanya araw-araw. Naluluwalhati din ang Diyos kapag ka kinakalimutan natin who might be the greatest among us and prove that we are all His children by loving one another and being at peace with one another. Ito muli ang inyong lingkod, Brother Ed. Ang masaganang pagpapala ng ating Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo ay patuloy tayong lukuban ngayon at magpakailanman.